Nagtataka ka ba kung bakit sa dinami-dami ng nagre-react sa mga post mo pero bakit iilan lang yung nagko-comment na kahit naka-public naman lahat yung mga pinopost mo? So kagaya na lang dito guys sa concern ng isa sa ating mga followers na bakit nga daw ba hindi nakakapag-comment yung mga followers niya sa kanyang mga pinopost na kahit naka-public naman daw lahat ito. So kung ikaw rin guys ay nakakaranas ng ganito, mas maiging i-check mo na lang yung settings ng Facebook account mo. So paano nga ba natin ito makikita? Ang una natin gagawin ay buksan lang natin ang ating Facebook account. And then, pindutin lang natin itong settings na nandito sa taas. Tapos, scroll lang natin dito sa baba at hanapin natin itong followers and public content. Pindutin natin. Tapos, pindutin natin itong who can comment on your public post. So, dito guys, makikita nyo na kung sino yung mga pwede lang mag-comment sa mga public post nyo. So, siguro nga naka-friend only ka lang, kaya kahit naka-public pa yung mga post mo, mga friend mo lang ang pwedeng mag-comment sa'yo. So, dapat naka-public ito guys, para lahat ng mga followers mo and non-followers ay pwedeng mag-comment sa mga public post mo. And then, save. So, ganun lang ang gawin nyo guys. Sana'y makatulong. Thank you for watching.